Welcome sa Usapang AgriNegosyo. Mga ka-asenso, sa video po na ito ay sasagutin ko po yung dalawa na nag-message sa akin.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Yung isa po mag-e-endo na daw sa kanyang trabaho ngayong January. At ang isa naman magre-resign daw sa kanyang trabaho para magsimula mag-alaga ng kambing. Bago kayo mag-resign sa inyong mga trabaho, mga ka-asenso, panoorin nyo po muna ang video na ito at ibahagi ko po sa inyo ang kaunting tips.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
This video is presented by Battlecock Livestock Products. Subok na at mabisa ang produkto dahil ang sangkap laging may dagdag sa presyong abot kaya. Bago po tayo magpatuloy doon sa ating topic, nais ko pong ibahagi sa inyo kung paano po ba kami nagsimula sa pag-aalaga ng kambing. Noon pa man po, nag-aalaga na ang aking parents ng mga kambing pero hindi talaga nakapokus sa pagpapadami dahil kapag nagkaanak o nagkaroon sila ng anak ng mga kambing, kapag lumaki na, umabot ng 3 to 4 months, ibinebenta na nila kaagad. Pero noong March 2022, nagdesisyon po ako na magpaalaga ng mga kambing na ito sa parents ko at makalipas ang 2 taon o almost 2 years dahil ngayon po ay December 2023, pagdating ng March 2024, ito po ay 2 years na kaming nag-focus sa pag-aalaga ng kambing. Umabot na po dapat ito ng nasa 50 na peraso sa loob ng 2 years, pero dahil nga yung mga lalaki ay ibinebenta namin at yung iba naman namin na mga breeder ay naibenta na din po namin sa medyo malayo na rin naming kamag-anak nung naghanap sila ng mga kambing na kanilang aalagaan.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Ito po ang area ng aming pinagpapastulan ng aming mga alagang kambing ay umaabot po ito ng 7,000 po mahigit na square meter o mahigit po sa kalahating hektarya. Yung hindi naman nakasama sa binakuran namin ay pagtatamnan po namin ng mga forages na pwede nilang kainin kapag tag-ulan. Pwede po kami magtanim ng napier dyan sa mga area na sa labas po ng bakod dahil marami na po kaming madre de cacao yan sa dulo na nakikita ninyo. Madre de cacao po yan at mga ipil-ipil. Ang buong area po na ito na meron pong bakod ay hahatian po namin sa gitna dahil nga po kasama na po dito yung mga breeder namin na manok at mga grower namin na manok para mahiwalay po sila. Pero i-update ko po kayo about dyan kasi ayan pong nakikita ninyong bubong, yan po ay dalawang poultry po yan para po sa breeder namin sa mga manok, para po sa mga grower namin yung sa kabila. Pero ngayong after ng Pasko o New Year ay hahatian po namin ng net yan dyan Tapos kasama po itong bahay ng kambing na ito para ma-divide sa dalawang area yung isang buong area na ito.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asenso.
At ito pong nakikita ninyong kambing, ito po ay kuha kinabukasan mga around alas 8 ng umaga, kaya nakahiga pa lang sila dahil hindi po namin sila pinapakawalan kapag wala pa pong 9 or 10 ng umaga, dahil kapag basa pa po ang damo, possible po o mataas po ang tsansa na sila po ay makakain ng mga bulate na umaakyat sa mga damo.
Agrinegosyo, Agri-Asinso.
At kapag sila po ay nakakain ng mga bulate, magagastusan na naman po tayo. Sayang po yung pangpurga na ibinibigay po natin sa kanila dahil every 3 months, once lang po kami nagbibigay ng pangpurga sa aming mga alagang kambing. At kapag kailangan-kailangan po, after 1 month, kapag kailangan ng purgahin, pinupurga na po namin. Kaya pag basa ang damo, hindi pa po namin sila pinapastol dahil sayang nga lang po ang gastos kung ipapastol natin sila ng mas maaga dahil makakakuha po sila ng mga bulate. Ito naman po, pagkalabas nila dyan sa pastulan, kapag wala na pong basa yung damo, ay winawalisan po itong bahay nila para malaglag po yung mga dumi nila dyan sa ilalim, at yun naman po ang kinukuha namin at nilalagay po namin sa mga tanim naming mga halaman.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso. Agri-Asinso.
Ngayon po, sasagutin naman natin yung tanong po ng dalawang follower ko na nag-message sa akin. Yung isa daw po ay mag-e-endo na ngayong January at yung isa naman nagpa-planning na magre-resign at mag-aalaga ng kambing. Ang akin pong maa-advise sa inyo kung mapapanood po ninyo ang video na ito, para po doon sa mag-e-endo, kung mayroon ka pong sapat na puhunan, pwede ka pong mag-alaga ng kambing. Ay katulad nga ng sinabi mo, may area kayo o may kaunting lawak din ng inyong lupain. So plano mo na mag-alaga ng kambing, pwede naman po basta meron kang sapat na puhunan. Dahil kung magsisimula ka lang sa 5 na kambing o 6 na kambing o 10 na kambing, katulad po dito sa amin, ganun po kadami ang kambing na aming sinimulan, hindi ka po kaya nitong buhayin. Ayan po, diretsong sagot na po yan. Hindi ka po kaya nitong buhayin kung nasa 10 lang po ang iyong kambing na sisimulan.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Tulad nga po ng sinabi ng aking follower na mag-e-endo na sa trabaho at yung isa ay plano na magre-resign, ay kung parehas po kayo na may sapat na lawak ng lupa, pwede po integrated ang inyong gawin. Huwag lang po kayo mag-focus sa kambing. Pwede kayo mag-alaga ng native chicken o kung ano man pong uri ng manok inyong alagaan, o yung paitloging manok at yung baboy. Samahan nyo rin po ng baboy dahil dyan po mabilis ang pera sa baboy at sa paitloging manok. Pero dito po sa kambing, para po tayong nag-aalkansya. Sa almost 2 years naming pag-aalaga ng kambing, ni singkong duling po, wala po akong nahawakan, wala pong bumalik na pera sa akin. Dahil tuwing magbebenta po ang parents ko ng aming mga alagang kambing, ang napagbentahan po nito ay ini-improve po namin sa aming farm, katulad ng pagpapabakod sa farm na ito at pagpapagawa ng mga poultry. Dahil nag-focus na rin po kami sa mga native na manok, kaya nagpatayo po kami ng poultry. At dahil nga po marami po ang buntis dito, hoping po na bago matapos ang taon na ito, 2023, ay meron po dyan na manganganak, at pagdating ng January, February, March, April hanggang May, meron pong manganganak dyan dahil nga po sila ay buntis.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Kaya para hindi po mapahamak o safe po ang mga anak ng aming mga kambing, nagpagawa po kami ng isang bahay ng aming kambing para ililipat po namin doon yung mga hindi po buntis at yung mga grower po namin. Ibig sabihin, yung mga bagong walay sa kanilang nanay. At ito po yung building na ito, ibabahagi ko po sa inyo ng hiwalay kung magkano ang aming nagastos rito.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Para naman po sa isang follower ko po na nag-message na planning na mag-resign sa trabaho at mag-focus sa pag-aalaga ng kambing. Bago nyo po gawin yan, sir, dapat umattend kayo ng mga seminar kung alin po bang uri ng kambing ang inyong dapat alagaan para masustain yung pangangailangan po ninyo. Lalo na kung kayo ay pamilyado, hindi hindi po kayo kayang buhayin ng pag-aalaga ng kambing kung kayo po ay magsisimula sa 10 na piraso lang. At kung ang inyong purpose ay yung meat production at tapos wala po kayong idea sa pag-aalaga, syempre dapat magsimula po kayo sa native.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Katulad po sa amin, sa native po kami nagsimula. At ngayon, ang mga alaga namin kambing, mapapansin ninyo, mahahaba na rin po yung tenga niyan. Mistiso na po yan, may dugong native na po at hybrid na ang kanilang lahi. Kaya sa edad nila na 3 months, naaabot na rin po namin yung 20 plus kilos ng aming mga alagang kambing. At para masabi natin na masustain yung ating pangangailangan buwan-buwan na gastusin, dapat po kung sa native o sa hybrid po kayo magsimula, dapat hindi bababa sa 50 na piraso ang inyong inahin o yung mga breeder para tuloy-tuloy po yung kanilang panganganak at tuloy-tuloy din po ang inyong pagbebenta. Dahil kung sa ganitong type ng pag-aalaga po ng kambing, talagang mababa lang po ang ating kikitain kung kaunti lang din po ang ating mga alagang kambing. Katulad po sa amin, hindi po monthly na meron po talaga kaming income dito sa mga alagang kambing dahil nasa almost 30 na piraso pa lang po ito at nasa 16 na piraso pa lang po ang aming breeder. Hoping po na mapaabot pa po namin ito ng mas marami dahil ayan po talaga ang aming focus.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri Asenso.
Dahil hindi po kami nakikisabay doon sa mga hybrid dahil nga po hindi pa po namin kayang alagaan dahil nga po kulang pa po sa kaalaman yung aking parents about sa hybrid na mga kambing dahil mabilis po ito magkasakit, dapat alaga po ito sa bitamina at mga gamot. Unlike po dito sa mga hybrid na native, wala na po itong mga ini-inject-inject pa dito, kundi tanging Vitamin Pro lamang po ang vitamins na aming ginagamit dito. Talagang malulusog at hindi po sila sakitin. Minsan hindi po maiwasan nagkakaroon ng bloat yung aming mga alagang kambing, pero saglit lang dahil yung Vitamin Pro po, meron po itong digestion enhancer.
Agrinegosyo, Agri Asenso.
Kaya mabilis lang matunawan yung mga kambing na nagkaroon ng bloat o bloated po ang kanilang tiyan. Ayan, sana nakatulong po ang video na ito sa mga tanong ninyo, sir, kung kayo po ba ay dapat nang mag-resign sa inyong trabaho para mag-focus sa pag-aalaga ng kambing. Dahil kung wala po tayong idea, dapat sa ganitong paraan lang po tayo magsisimula sa pag-aalaga. Huwag muna tayo pumasok doon sa mga milk production dahil malaking pera po ang kailangan natin doon. Dahil hybrid po na kambing ang ating kailangan doon. Hindi po pwede yung mga hybrid na native kapag milk production ang ating papasukin na negosyo.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri Asenso.
Hanggang dito na lang po ang video na ito. Merry Christmas po sa ating lahat.